Ano nga ba yun?
Yeah! Yeah!
Sotok. Sotok.
Ito naman. So far, so good. So far. Okay, next. Kay Boss G.
Ayan na. Malaki ah.
Boss G.
Hello.
Oh, Okay.
one.
Ha! Manchu.
Hana.
Boss G.
Ayan na. Malaki ah.
Okay, ang kay Boss G ay...
Hindi mo na titingnan.
Ay! Alam ko ano yan!
Ano yan? Ah!
Ay!
O, di ba? May green? O, di ba? May green? O, di ba? May green?
Ikaw talaga, ate.
Kinain na.
Hawakan mo na kasi.
Paano ka magsasalita niyan?
Ang next ay Lexi.
Ah, ako agad.
Lexi.
Ay, iba, iba, iba.
May
Nakita ko.
Ang kay Lexi ay
Pancake! Sabi na!
Pancake.
Pancake! Sabi na! Sabi na!
It's a 10-1 pancake.
Nice one.
Okay.
O bakit? Ako yun
Very good ka dyan.
Okay, next. Buboy.
Si Miguel na lang.
Lang. Ang kay Buboy ay... Okay. Uy.
Uy!
May stick.
Bakit kaya yung ngiti mo?
Sino yung may stick kanina? Angel may stick.
Wala, eh, safe yan eh.
Kokoy
Kokoy may stick.
Kokoy may stick. Si Kokoy may stick. Si Angel may stick. Kanino kaya ito pareho?
Bakit mo ginawa yun?
Bakit mo kinuha?
Ay, tanungin mo muna.
Defend yourself.
Oh, yung kinuha ko, di baka different flavor yan. Yung sa kanya. Hindi totoo. Pwede ko ba sabihin yung akin?
May corn dog doon!
Yung sa akin, bulgogi yan. Bulgogi. Ah, annyeonghaseyo. Ah, bulgogi. Bulgogi. Bulgogi.
Magkaiba daw yung flavor.
Bulgogi flavor. Promise.
Tumatawa si BJ, hindi siya naniniwala sa'yo.
Ikaw yung patalo dito, Buboy.
Kasunod pa kita.
Ikaw. Ikaw yung patalo dito, Buboy. Ikaw. Ikaw.
Ito pa.
Sino na lang?
Sineseryoso pa naman natin, no?
Miguel Cap.
Sayang talaga.
Miguel.
Ang kay, ito ay kay Miguel.
Oh my gosh!
Ay, flat.
Ang kay Miguel ay maliit din.
Ala!
Parang nakabag din ah.
Ito, tingnan natin. Kung ano lang eh.
Ah, ito, ito ba?
Sabay kayo.
Oh my God!
1, 2, 3, pareho.
Parehong-pareho eh.
Maliit din ang kay Mikael. Tingnan natin.
Feeling ko pancake to eh.
Kay Mikael.
Para sa inyo, Lexi.
<laughs>
Sabi ko na tama ako eh.
Pareho.
Akala ko parang mag-fish cake ka.
So, tatlo sa inyo, 3 pairs sa magkakapareho. Sausage, Kokoy, and Buboy. Parehong walnut cake, Miguel, Glaiza. At magkakaparehong 10 won cake ay si Lexi at Mikael. So, runners, mission failed. Hindi nyo pwede kainin. Kakainin ito ng mga BJ natin.
Pera ko yan eh.
Buti lang, mabilis kami.
Oo, kakainin ng mga BJ.
Can I just smell? Can I just smell?
Hey, that's my pancake! BJ, BJ!
One bite, one bite.
Sarap.
Small, small bite.
No.
How about the stick? Can you give me the stick because I have a stick from last night eh.
Ay, grabe!
Dati napananakot lang, di ba? Tapos binibigay pa rin sa atin.
Ay, grabe!